Mare.
Sino yan?
Mare.
Sino yan? Uy, Mare, ba't nandito ka?
Gusto ko lang kainin yung Shanghai mo.
Yung?
Shanghai mo.
Yung Shanghai ko?
Oo.
Eh, Mare, hindi pa pwede. Doon lang yun sa asawa ko.
Sige na. May nakapagsabi sa akin, ang sarap daw ng Shanghai mo eh.
Grabe naman si Mare, hindi nga pwede. Sa asawa ko lang yung Shanghai ko.
Sige na, damot-damot mo naman.
Eh, tsaka Mare, hindi pa pwede, malambot to.
Kahit na malambot. Masarap daw kahit malambot eh.
Kahit malambot?
Oo.
Hindi pwede, Mare. Baka mamaya may tao dyan, oh.
May nagsabi nga sa akin, ang sarap daw ng Shanghai mo eh.
Masarap eh. Masarap talaga yung Shanghai ko. Kaya lang sa asawa ko lang yun.
Oo. Malinamnam, saka malasa.
Malasa?
Oo, makatas pati.
Kanino mo? Kanino mo nalaman?
Basta, pag nalaman mo, magalit ka.
Mare naman, oh. Mare, hindi pa pwede kasi.
Ano? Sige na, ngayon lang.
Sa asawa ko lang kasi to.
Ba naman to?
Hindi pwedeng ipatikim.
Kahit isa lang.
Hindi kasi pwedeng ipatikim.
Isang tikim lang.
Mare naman, baka mamaya si pag natikman mo, hanap-hanapin mo na eh.
Talaga. Sige na.
O di ba, hanap-hanapin mo pa. O di ba pwede, Mare?
Ang damot-damot naman ito.
Tsaka tignan mo yung suot mo, oh. Ang sexy pa niyan.
Bakit? Eh kasi nagutom ako. Gusto ko ng Shanghai mo.
Si Mare naman, oh.
Ano to?
Hindi pa pwede.
Ano ba yun? Nasayang lang yung punta ko rito. Hindi mo ako papakainin ng Shanghai mo.
Hindi naman kita pina... Ano? Hindi naman kasi pinapapunta kita, Mare, dito eh. Hindi naman kita pinapapunta eh.
Eh kasi may nagsabi nga sa akin, ang sarap daw ng Shanghai mo eh.
Masarap.
Oo, kahit malambot.
Eh syempre, para sa asawa ko yun, hindi para sa iyo.
Ano ba yun?
Ano pa ba, Mare?
Sige na. Ano, napaka...
Di ba't yung sa jowa mo?
Eh, hindi masarap yun eh.
Oh, ano naman, di ba't sa akin?
Walang katas.
Grabe naman si Mare, sa akin pa talaga yung gusto.
Oo, ang sarap kuya. Ang sarap kainin daw yung Shanghai mo.
Hindi nga pe- pwede kasi nga, Mare.
Isa lang daw naman eh.
Sa asawa ko nga lang yun, ha?
Isa lang. Kahit isa lang.
Isa lang naman talaga yung Shanghai ko eh.
Isang kain lang.
Paano kain?
Ganun.
Ay, ito. Si Mare naman, oh.
Ganun oh. Dami-dami mo.
Si Mare, hindi pa pwede yun, uy. Umuwi ka na sa inyo, ulan na, oh.
Hindi pwede. Ayoko nga. Gusto ko muna kainin yung Shanghai mo.
Grabe naman si Mare. Sigurado ka kakainin mo yung Shanghai ko?
Oo. Kahit isa lang.
Mare, ba?
Patikimin mo lang ako, hindi na ako babalik.
Baka kasi malaman ng asawa ko magagalit sa akin yun.
Hindi dyan. Sa atin lang naman.
Sa atin lang.
Oo.
Si Mare naman, oh.
Ano, pakakainin mo na ba ako ng Shanghai mo?
Eh, ba't kasi, hindi pwede sa asawa ko kasi itong Shanghai ko.
Ba naman to, papasok ako sa loob.
Ay, ala, huwag kang pumasok.
Ayan.
Di ba pwede?
Kahit isang beses lang eh.
Eh, Mare, diyan ka lang, uy. Bawal pumasok.
Kahit isa lang.
Uwi ka na, tignan mo, dumidilim na, oh.
Eh, gusto ko nga Shanghai mo eh.
Mare naman, oh.
Nagugutuman na nga ako sa Shanghai mo. Ba yan?
Baka si mami, pag natikman mo to, hanap-hanapin mo eh.
Sige na, ako na. Ano ba naman to?
Maliit nga lang to, tapos malambot pa.
Ano ba naman to?
Ay, naku, pumasok pa talaga siya, oh.
Papasok na ako.
Huwag kang pumasok dito.
Ano? Ay, mo ako pakainin na Shanghai mo. Hindi ako aalis dito.
Ano ba naman to si Mare, oh? Huwag kang pumasok.
Ito na lang.
Wala, pumasok pa talaga. Ang kulit naman. Si Mare.
Wala ka. Ako na yung Shanghai mo. Pakainin mo ako.
Mare naman, oh. Baka kasi, eh, baka mamaya hanap-hanapin mo kasi to.
Hindi ako aalis.
Eh, ano naman?
Sigurado ka?
Oo, patikim lang eh.
Kumare naman, oh. Sige na nga, tikman mo na.
Ano, bibigyan mo na ba ako?
Huwag mo itong hanap-hanapin, ha?
Hindi ako makapag-promise.
Oh. Huwag mo na, subo mo na.
Akin na.
Oh, ito. Oh. Ayan, oh.
Hindi mo, damot-damot. Wala na ba iba? Pati isa lang.
Ayan nga, sabi ko, sabi ko nga sa'yo, maliit nga yan, oh. Tingnan mo malambot.
Dapat madami.
Madami, ano ba yan si Mare? Kainin mo na yan, sige na.
Sige na nga.
Uwi ka na dun.
Alis na nga ako, ipiprito ko sa bahay.
Prito mo yan, ha?
Iisa lang pala, damot mo.
Sa asawa ko nga yan, eh. Diyan ka na nga.